Marami pa rin yung pananagutan doon. Kahit na suspect yan. Kahit na tumakbo yung suspect na yan. Dapat bang barilin? Di ba? Ang dami, ang dami mong ninyong dapat pananagutan dito.
Hindi mo na sure ka na magkamukha sila, magkaparehong katawan and all. Dahil kapag hindi ka sure, ipapakontempt kita. Ma-
Dapat dismissin. Ako po ay susunod ako sa dismissin itong taong ito.
Alam kong dahilan kung bakit siya ay nireinstate. Dahil, di ba, pinakikinabangan to.
Sandali lang, klaruhin ko.
Pinagkakitaan.
Yes, klaruhin ko. Sir, dismiss ka? Tapos na-reinstate?
Hindi po.
Na, nag-M R pa si M R.
Ha?
Hindi po, Your Honor.
Ano, ano? So ano?
Po, Your Honor.
Sus- under suspension?
Dismiss po ako ng twenty twenty, Your Honor.
Ha?
Na-dismiss po ako twenty twenty.
Ay, dismiss nga eh. Bakit ayaw mong... Ayaw?
Yung mga tirador, kung tawagin, or asset, pinapaganda pa nila, kumuha ng asset, yung mga loko-lokong opisyal din, para meron silang tirador na pagkakitaan.
Opo. Oh, pag nasa tubig na siya, ang pulis, mga bulok kayong itlog ng mga P M, miyembro ng P N P, nakakaya kayo. Pero
Magandang araw sa atin lahat mga kababayan po natin. Sa pagdinig dito sa Senado patungkol sa nangyaring mistaken identity na humantong sa pagkamatay ni Jemboy Baltazar na isang binatilyo na seventeen years old lamang. Ang palusot ng kanilang team leader ay umano'y magkamukha at magkasing edad itong kanilang orihinal na target na umano'y suspect naman sa nangyaring patayan at itong si Jemboy na biktima. At uh, dahil nagmamatigas itong dalawang pulis at uh, panay na lang sina, sinasabi na nasa korte na umano at uh, ang kanilang uh, kaso ay uh, nagtanggi itong sagutin ang uh, ilang katanungan ng mga senador kasama yung mga tanong ni Senator Raffy Tulfo, Senator Risa Hontiveros at Senator Bato de la Rosa para sana magkaroon ng linaw at uh, pwede nila ma-amend yung uh, batas lalo na sa standard uh, operating procedure ng ating kapulisan. Dahil nagmamatigas at panay nagtatanggi na sagutin ang mga katanungan ng mga senador ay napilitan uh, itong si Senator Risa Hontiveros na i-cite in contempt na nga itong mga pulis. At uh, kaya sila nakaharap ngayon sa ating mga senador at naka-uniforme pa rin ng pulis dahil uh, nakapag-piyansa umano ito sila. Kaya nga naman hindi sila nakasuot ng uniformeng pampreso.
Gentlemen here, I wouldn't even call them gentlemen now. These people here, it seems to me that they are being given preferential treatment just because they're men from of, in, in uniform. Bibigyan natin sila ng magandang treatment. Dapat ito naka-uniforme pampreso.
Thank you, Senator Hontiveros. Huwag kayo mga hiyang makita yung mukha ninyo. Bakit uh, talaga bang uh, makasalanan kayo? Bakit kayo mahiya?
Ma- ma- mahihain po sila.
Ha?
Mahihain sila, pero makapal ang mukha pag pumatay.
You hold your heads up high. Huwag yung pa yuko kayo. Naka-uniforme pa naman kayo. As nabanggit mo, General Sermonia, that was a case of mistaken identity. Alam mo, kahit na hindi mistaken identity yon, kahit na real identity yon ng suspect, Marami pa rin, marami pa rin pananagutan doon. Kahit na suspect yan, kahit na tumakbo yung suspect na yan, dapat bang barilin? Di ba? Ang dami, ang dami mong ninyong dapat pananagutan dito. But uh, we would like to, yeah, go ahead, Senator Risa.
Mister Chair. Salamat, Mister Chair. Ah, mabilis na dagdag lang dun sa katatanong lang ni, ni Chair. Kasi nga sinasabi mistaken identity. Ah, gusto ko sanang itanong kay ah, sa team leader ng operation. Tama po bang narinig ko kanina si Sir Carpio? Police Captain Carpio. Ah, sino ba yung Reynaldo Bolivar na siyang hinahanap daw ninyo? At saan po nanggaling yung intelligence na nandoon siya sa area na pinuntahan ninyo?
Ah, Your Honor, si Reynaldo Bolivar po ang isa sa mga suspect po ng shooting incident po na naganap ng August two, twenty twenty-three po, kung saan po ah, kinasawi ni Cristelo Mahinay. At nahuli po ang isang suspect na si Kenneth Aleroso. Itinuturo po itong si Reynaldo Bolivar na isa pong kasama sa pagpatay kay Cristelo Mahinay po.
At saan po nanggaling yung intel na nandun siya sa lugar kung saan pumunta yung mga tao nyo at dun nila napatay si Jemboy Baltazar?
Tumawag po sa akin ang isang informant na ang kinaroroonan po ni ah, Reynaldo Bolivar na nasa gitna ng ilog sakay ng berdeng bangka.
Uh, if, if, if I may, Senator Risa, uh, can we uh, continue your questioning right after the presentation of the uh, district director?
Yes, Mister Chair.
If, uh, okay, thank you.
Yes, Mister Chair, I submit. Huling-huling follow-up lang kung pwedeng magpakita po si Police Captain Carpio sa komiteng ito ng litrato o larawan ng Reynaldo Bolivar na iyon, kung pwedeng i-provide sa committee.
Mister Chair, mabilis lang talaga, super bilis.
Yes, yeah, go ahead.
Ilang taon yung Bolivar?
Kung di po ako nagkakamali, Your Honor, eighteen-year-old po.
So halos magkapareho. Pero may picture ba kayo hawak ng Bolivar? Kasi siyempre pag nag-pitch sa inyo na nandoon si Bolivar, dapat meron kayong hawak-hawak na picture para ma-identify na siya talaga yung hinahanap yung suspect.
Meron po, Your Honor.
So magkamukha ba si Bolivar at saka yung victim?
Halos magkakahawig lang po, Your Honor.
Magkakahawig. You sure about that, right? Kapag hindi, so pwede kitang ipakontempt, makukulong ka sa baba. Sure ka. Siguraduhin mo lang sure ka na magkamukha sila, magkaparehong katawan and all. Dahil kapag hindi ka sure, ipapakontempt kita, makukulong ka sa baba. Matutulog ka ng ilang araw sa baba, Senado. Make sure lang.
Ah, pagdating po sa build, Your Honor,
No, yung mukha lang. Sabi mo kasi magkahawig. Paano kung papakitaan ka namin later ng picture niya na ma- ang layo nila? So nagsisinungaling ka, papakontempt kita tulad ng nangyari dito ang ibang insidente, pakukulong kita sa baba. Better sabihin mo na lang, nag-lapses nyo na lang yun at wala kayong dalang picture at hindi kayo sure. Sure. Kaysa naman magsisinungaling ka sa harap namin tatlo.
Your Honor, may picture po kami ni Reynaldo Bolivar po.
At saka ng victim, maka- makamukha ba? Pwede mo pakita sa amin?
Yung victim po, Your Honor, wala po kaming picture.
So, bigyan mo yung kay Bolivar na picture dito. At uh, hanapan natin kahit na sa doon sa mga taga-crime lab ng picture ng uh, victim.
Hindi kasi meron tayong picture ng victim.
Ano ka? Ay, okay. Saan yung picture ni Bolivar?
Saan picture ng...
Meron pala dito ng picture si si
Kasi nakapost na yung picture ng victim eh.
Okay.
Diba?
So Mister Chair, pwede po bang i-provide ni Captain Carpio sa komite yung larawan ng Bolivar na hinahanap nung araw na yon?
Mapapapos mo na.
I-check ko po dito sa mga nakasave ko pong mga pictures po.
Okay, sige.
Saka last na lang, di ba malayo yan yung pagkumpronta niyo doon sa, ano, sa victim? Hindi naman dikit, dikitan. Medyo magkalayo, gaano kalayo yung, yung kumpronta niyo yung victim at tanungin niyo siya.
Your Honor, yung pong victim po ay hindi po namin nakita.
Paano siya nabaril kung hindi siya nakita? Paano siya nabaril?
Your Honor, in- ang pagbaril po ay patubig po, patungo po sa tubig.
Kaya so binaril niyo kasi sa akala niyo siya yung suspect. So gaano katag kalayo yung, yung victim niyo at saka yung mga pulis niyo, gaano kalayo ang distansya?
Your Honor, hindi po namin nakita yung victim, pero mula po dun sa
Hindi nga yung distansya nga from bangka and then kung saan nakat, nakatayo yung mga pulis ninyo na nag, nag, nagbaril sa tubig, sabi mo.
uh, nakita ko po, Your Honor, mula po mga humigit kumulang ten to fifteen meters po.
ten to fifteen meters. So doon pala masasabi na magkahawig yung uh, victim at saka yung suspect sa ganong kalayo. Malalaman niyo agad kung magkahawig yung hindi. Not far, fifteen meters.
Hindi po, Your Honor.
Saka sino nagbigay ng order na barilin yung tubig?
Wala pong nagbigay ng order na bumaril po sa tubig.
At saka Mister
Wala nagbigay ng order, iba nagbigay ng tubig. Sabi niyo lang, sino yung bumaril sa tubig?
Meron pong bumaril sa tubig, nauna po isa sa mga anim po.
Sino? Sino?
Nauna pong pumutok po si Police Staff Sergeant Jerry Maliban po po sa tubig.
Sabi ikaw, ikaw, hindi hindi mo hinarang? Hindi mo siya uh, uh, huminto? Magbaril?
Your Honor, after ko pong marinig at makita po agad po ako sumigaw na huwag kayong magpaputok. Huwag kayong magpaputok.
Nagsabi ka.
Yes, Your Honor.
Nakaputok na siya.
Opo, Your Honor.
Si Maliban, why? Kasi ito si Maliban, na-dismiss na ito eh. Dapat alamin natin sino nag-reinstate sa kanya. Bakit pa nabigyan ng pagkakataon ito na maging pulis muli? Dismissed from service na ito eh.
Ivan, ang kaso mo, bakit kayo dismiss? Yung, yung microphone i-on mo. Dumating mo.
Your Honor, permission to talk.
Yes, tinatanong nga kita eh.
Uh, yung kaso ko po, sir, ah, uh, po yun sa Napolcom po, Your Honor.
Anong kaso nga?
Robbery extortion po, Your Honor.
Ha?
Robbery extortion. Your Honor, ah, marami po ko yun, Your Honor.
No.
Ano yun, sir, Your Honor, ah, hindi naman po talaga ako yun.
Mister Chair, ah, baka lumalabas na parang mistaken <laughs> identity na naman.
Yes, yes.
Buti si Je- buti buhay buhay kayo, salamat sa Diyos, pero bakit si Jemboy mistaken identity napatay? Mister Chair, it- itanong ko rin po yung itong si Police Staff Sergeant Maliban kay Police Colonel Umipig. Di ba sir, kapag po may pending case, eh, under restrictive custody at confined po sa H Q uh, during the pendency of the case, bakit po nasama sa ganitong operasyon na nakapatay pa sa isang Jemboy?
At makasingit din, ano, uh, Ma'am, Ma'am Riza.
Yeah, go ahead.
Dito, under Memorandum Circular number two zero one nine dash zero zero five, Maliban's dismissal order should have been effective immediately. Ibig sabihin, wala nang M R, M R. Bakit binigyan ka pa ng the benefit of M R? Sino ka ba? Napaka-special mo. Ano, tama. Andito na po natin. M, M, Memorandum Circular twenty nineteen dash zero zero five, dapat effective immediately, executory yung dismissal order, sir.
Sa uh, po, uh, ano, yes, uh, hindi ko na ibigay yung konteksto. Yung uh, meron po kasing desisyon ang uh, ang Supreme Court doon sa case ng uh, Marquez versus uh, Arnold Mayo. Ang nangyari po doon na napag na ini-reverse po ng Supreme Court si uh, dating uh, Police Director General Marquez ng P N P na sinasabi niya immediately executory yung mga dismissal. Ang sabi po ng court, uh, noong twenty eighteen po nagawa ito, na base doon sa general rule na hanggang walang batas na nagsasabi na immediately executory yung decision, eh hindi dapat uh, executory. Ang dapat, kung merong appeal o mer-, uh, or motion for reconsideration, dapat ito eh, nag-stay yung execution. At exception yung hindi. Gaya lang po ng sa ombudsman. Sa makatuwid po ng decision po ng twenty eighteen, uh, ito po yung naging dahilan kung bakit nagkaroon ng technicality. Kaya naman, uh, ang sabi ng su-, ang husgado doon, noong twenty eight, uh, twenty sixteen, silent yung NAPOLCOM resolution kung immediately executory. Kaya naman, noong twenty nineteen, kasi twenty eighteen po yung decision, minabuti ng NAPOLCOM na mag-issue ng resolution na magiging immediately executory. Subalit, meron din pong uh, opinion ang Solicitor General noon, in as much as meron ng decision ng Supreme Court, dapat sundin muna.
Ah, sinabi niya, ipinapaubayan niya sa NAPOLCOM kung ano yung direction ninyo kung gusto niyo maging executory. Bukod tangi po yung mga dismissal, immediately executory. Subalit yung mga suspension, yung, yung mga demotion, eh hindi immediately executory. Nagkaroon po ng substantial distinction. Kaya yun po isang naging dahilan na, na nung nag-submit ng resolution ng twenty nineteen ng NAPOLCOM, eh, na ang decision po rin, ang, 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 uh, ang naging decision po nun, eh, immediately executory yung dismissal, subalit yung mga suspension, demotion, hindi ito executory agad. Ah, yun po yung naging desisyon ng twenty nineteen.
Mister Chair.
Yes, uh, you,
Salamat, Mister Chair. Ah, magsasubmit po ako sa usapin ng legalidad kay attorney.
Oh.
Pero, so ano po yung wisdom ng NAPOLCOM? Sa specific case po na ito, meron po tayong personnel sa P N P, suspended sa robbery, sa extortion. Hmm. Dapat po ba siyang payagang pumasok sa isang operasyon laban sa di umanong um, murder suspect? Ano po yung direksyon na tinahak ng NAPOLCOM sa, sa para magabayan yung police operational guidelines na paulit-ulit na sinite ni General Sermonia? So sa ganitong kaso, ano po ba dapat ang ginawa?
Ang, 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 ang dapat naman po, kung merong mga appealed cases yung mga, ah, mga P N P, hindi na dapat idinideploy sa ganitong usapin. Do- doon lang po nagkulang.
Exactly, Mister Chair.
Kasi nga, binigyan natin ng due process yung mga tao, subalit wag mo na ipalaot. Lalo't lalo na ang kaso niya eh, eh robbery extortion. Nabasa ko po yung desisyon. Eh, yung mag-ina, eh, eh, kumbaga, eh, dinu, uh, hinuli, isinakay sa private vehicle at hiningan ng uh, sandaang libong piso. Nung, uh, yun po, yung, yung kaso po ni, ni Mabilin, ito pong usapin ito.
Yun po yung sa Tarlac, attorney. Sonia Gregoria at anak niya.
Kaya nagagalit din kami, talagang dapat dismissin.
Itong usapin ito.
Ako po ay susug ako sa dismissin itong taong ito, subalit hindi na rin dapat na ilagay sa active duty hanggang merong pending case kasi dapat maapura na rin namin yon.
Salamat, attorney. Kaya, Mister Chair.
may, meron ka bang memorandum, Senator Risa, meron bang memorandum circular ang NAPOLCOM to that effect?
Yes, Mister Chair.
Yes, sir. Uh, uh, meron pong uh, ano, uh, NAPOLCOM uh, Memorandum Circular twenty nineteen na nagsasaad na dapat daw immediately executory.
Meron?
Subalit ang opinion po ng Solicitor General, dapat kilalanin muna, ang sabi na ng Supreme Court, dapat mag-stay kung merong appeal o motion for reconsideration.
Hindi, uh, wala daw, wala na doon sa decision ha, ng Supreme Court. Ang akin lang, kung meron kayong memorandum circular na uh, effective hanggang ngayon na kapag ito'y uh, may pending case or under suspension, uh, kahit na sabihin ng Supreme Court na uh, hindi sila immediately executory, pero incumbent on our part na hindi dapat i-deploy itong tao na ito, hindi gamitin. Dahil may pending case nga eh. May pending case. Wala, wala. Meron tayong uh, NAPOLCOM resolution, a circular?
Wala po, wala po kaming NAPOLCOM resolution. Subalit, ibinibigay namin yun sa D P R M kasi meron po tayong tinatawag na uh, P H A O. Police, uh, ano, kumbaga, uh, Holding and Accounting Unit. Doon po nakalagat taga- talaga dapat.
So, ikaw, mabilis tayo. Ikaw, alam mo na may, kuwan ito, may problema itong bata na ito.
Mister Chair, Your Honor, hindi ko po alam na may ah, kaso siya at ah, five months lang po ako sa Navotas, Your Honor.
Mister Chair.
Yes, go ahead, Senator Risa.
Pero gayon pa man, uh, Colonel Umipig, ah, siguro naman bilang kayo yung dating City Chief of Police, alam nyo naman po yung status ng mga personnel na nasa sa il- ilalim ng inyong otoridad.
Nadat
Alam nyo naman siguro kung sino po ang suspended. Dahil isa po yan sa pinakamabigat na parusa na pwedeng ibigay administratively sa mga personnel natin. Hindi po ba dapat ang mga suspended ay under restrictive custody at confined sa H Q?
Alam mo, masagot makasingit, Senator Risa.
Yes, yes, go ahead.
Alam kong dahilan kung bakit siya ay nireinstate. Dahil yung kanyang kaso ay hindi rape, hindi pambubugbog, kundi robbery extortion. Ibig sabihin, magaling mag-produce ng pera ito. Kaya kung sino man nag-reinstate dito at ginawa itong operatiba, pinakikinabangan to.
Sandali lang, klaruhin ko.
Pinagkakitaan.
Yes, kla- klaruhin ko, Senator Tulfo.
K- Kasi robbery extortion.
Dismiss ka, ha? Na-dismiss ka? Tapos na-reinstate?
Hindi po.
Hindi, nag-M R pala si M R.
Ha?
Hindi po, Your Honor.
Ano, ano pala?
Naka-M R po ako, Your Honor.
Eh, hindi nga. Ang status ba? Na-dismiss ka? Na-reinstate? Hindi.
Hindi po, Your Honor.
So ano? Sus- under suspension?
Naka-M R po, naka-M R po ako, Your Honor.
Naka-M R ka. Eh, paano ka, anong basis ng M R mo? Ano nga ang uh, status mo? Bakit ka nag-M R? Hindi ibig sabihin,
Na, na, to,
dismiss ka.
O, anong reason?
dismiss po ako ng two thousand twenty, Your Honor.
Ha?
Na-dismiss po ako two thousand twenty.
Ay, dismiss nga eh. Bakit ayaw mong, ayaw mong sumagot ka agad?
Kaya nga.
Dismiss ka pala. Nag-M R ka?
Yes, Your Honor.
Oh.
Anong basehan ng M R ibig sabihin ni Chief? Anong basehan ng M R mo?
Wala pong, wala pong ebidensya sa amin, Your Honor.
Ah, anong ebidensya?
Mister Chair.
May pinakitang ebidensya kaya ka na-dismiss, ikaw naman. Kaya ka na-dismiss because there was evidence against you, overwhelming evidence, so to speak. Ngayon nag-M R ka, meron ka bang additional evidence pinakita na para mabaliktad yung ebidensya pinakita na presenta against you?
Meron po, Your Honor, yung sa criminal po, Your Honor, dismiss po yung kaso sa akin, Your Honor.
Na-dismiss.
Yeah.
Mabalik ulit ako doon, mabilis na lamang po.
Sige.
Sinasabi ko, for so many years, twenty more than years, ako nag- nag-handle mga reklamo against policemen na mga loko-loko. Kaya ito kinuha, ito, kasi robbery extortion eh. Pag robbery extortion, ibig sabihin, eh, ito ay magaling maghanap ng pera. Mang mangikil, mang-extort, mang-hold up, et cetera, et cetera. Pera eh, robbery extortion. Kaya kung sino man ang nag-reinstate nito, sinadya at kinuha siya para pakinabangan, para pagkakitaan. Yun lang po yun. Yun ang kalakaran. Hindi naman lahat, pero sa karamihan, sa aking experience, gano'n nangyari. Yung mga tirador, kung tawagin, or asset, pinapaganda pa nila, kumuha ng asset, yung mga loko-lokong opisyal din, para meron silang tirador na pagkakitaan.
Yun po yung analysis ko rito.
Mister Chair.
Thank you, Senator Tulfo. Uh, Senator uh, Hontiveros?
Salamat, Mister Chair. Specifically po, yung dismissal order kay Staff Sergeant Jerry Maliban ay grave misconduct and serious irregularity. Seryoso, i- isa- ilan ito sa pinaka nakakahiyang mai-convict sa atin bilang mga nagtatrabaho sa gobyerno.
Kaya, kaya, kaya nga na-dismiss dahil grave misconduct saka serious.
Yes po. Exactly. Opo. So, dahil ganun po yung sitwasyon, Mister Chair, so Colonel Umipig, bakit po napayagan sila na sumali sa ganitong sensitibong operasyon?
Oo.
Your Honor, unang-una, wala po akong alam about sa kaso niya at ah, nadatnan ko na lang po siya, Your Honor, diyan sa Navotas City Police Station.
Alright, Mister Chair, balikan ko na lang yon later dahil nga uh, I can hear the chime. Pero Mister Chair, huling tanong, follow-up question na lang po kay Police Captain Carpio. One step back lang po, dahil kanina, sir, sinabi nyo, pinagpuputok ng mga tao nyo si Jemboy sa tubig. Pero hindi po ba totoo na pinagpaputok muna siya nung nandun pa lang siya sa nililinis niyang bangka? Kaya siya nahulog sa tubig. Pero nung pagkahulog niya sa tubig, eh lalong pinaulanan pa ng bala yung bata sa tubig. Hindi po ba ganun yung sequence of events? Natamaan muna siya sa boat, kaya nahulog sa tubig, and then hindi na talaga nakaahon dahil pinaulanan na ng bala.
Your Honor, wala po kaming nakitang tumalon sa bangka.
Ano po ang nakita nyo?
Ang nakita lang po namin nag-iisang tao doon ay si Sunny Boy po.
So, ba- kung nag-iisang tao lang ay nakita nyo, bakit pinaulanan ng bala yung tao na nasa tubig na si Jemboy?
Your Honor, baka po ang intensyon ng mga nagpaputok na yon ay para po kay Sunny Boy na bilang warning shot.
fifty meters away.
Yung kwento, Mister Chair.
fifty meters away. Maliban mo kung meron siyang telescope. Malayo fifty meters, fifty meters.
Your Honor,
Malalaman mo na agad na yung suspect na hinahanap mo. At saka sabi mo, ah, walang lumundag. Tama? Kung walang lumundag, hindi mo kailangan, parang lumundag ang dating.
Your Honor, wala po akong nakita na tumalon po doon sa...
Kaya nga, yung pero siya, di ba? Na nakuha yung bangka niya sa tubig, di ba? Napa-warning shot kayo. Pero kung mag-warning shot kayo, naglundag siya, o pag-warning shot, tinamaan siya, kaya siya nahulog. Paano siya, paano siya napunta sa tubig from the bangka?
Hindi nga po natin nakita, Your Honor, na may tumalon sa bangka. Ang nakita lang po namin nag-iisang tao na si Sunny Boy.
Nakita niyo sa tubig na.
Wala po kami nakita nasa tubig po.
Ano kang klaseng pulis ka?
Si, sino itong Sunny Boy? Sandali, uh, Senator Tulfo. Sunny Boy, sino si Sunny Boy?
Si Sunny Boy po yung witness po na nakita rin po sa bangka po.
Kaya, so paano nagpunta sa tubig si Jimboy, si Sunny Boy yung pinakita mo, tapos sabi mo, kamukha ni Jimboy, si Sunny Boy, si Jimboy, yung suspect niyo, nakakalito ka, uh, ano, colonel ka ba, captain? Sunny Boy, tapos si Jimboy, sabi mo, hindi nakita si Jimboy, si Sunny Boy lang. Tapos sabi mo, si Jimboy, at saka yung suspect niyo, si Bolivar, magkamukha. Ano ba talaga, kuya?
Your Honor, base lang po sa picture, yun lang po ang pinag...
Teka muna, no, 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 picture na rito eh. Sabi mo, kasi sabi mo, hinahanap mo si Bolivar. Tapos ngayon, kanina, namataan niya ito si Jimboy. Kaya nga pinagkamalan niya, mistaken identity. Diba, ngayon sabi mo, hindi mo nakita si Jimboy. Ang nakita mo si Sunny Boy. Ito mo kami. Hindi ikaw lang nito, hindi kami.
Yes po, Your Honor. Yung nakita po sa bangka po ay si Sunny Boy po.
Pa paano si Jimboy napunta sa ilog? Paano si Jimboy? Kinumpronta niya si Jimboy kasi nga sabi mo, mistaken identity. So, when you say mistaken identity, kinumpronta mo siya, pero mali pa ang pagkakumpronta mo sa kanya. At sabi mo kanina, magkamukha sila. fifteen meters away, magkamukha, magkamukha sila. So ngayon, wala si Jimboy sa picture. Saan si Jimboy? Saan galing yun? Galing sa langit? Nahulog sa tubig?
Hindi po talaga, hindi ko po talaga nakita ang may tumalon po sa bangka, Your Honor.
Paano napunta sa tubig ito, Captain? Paano napunta sa tubig si Jimboy?
Sinabi po ni Sunny Boy po na tumalon daw po ang kanyang kasama.
So, ibig sabihin, lumawag si Jimboy, tapos hello, ako si Jimboy, pa, babaril ka na, nangyari siya, ganun ba nangyari?
Hindi po, Your Honor.
O, kaya nga, paano napunta? Uh, Mister Chair, ano na yung pinapagsabi nito? Kanina sabi niya, tinanong ko si Bolivar at saka si Jimboy magkamukha ba kasi mistaken identity. Sabi niya, magkamukha, fifteen meters away, pwede. Tapos ngayon, sabi niya, wala siya nakita ni Jimboy. Ngayon, may Jimboy na na punta sa tubig. Nakita sa Jimboy. May giving conflict statements. Nilito mo ka, ikaw ang nalilito dito. Ikaw ang nalilito dito, napapaikot-ikot ka.
Mister Chair.
Okay lang. Uh, yes, uh, go ahead, go ahead, Senator Risa.
Salamat, Mister Chair. Captain, paano nyo na-identify yung nasa tubig?
Your Honor, sinabi po ni Sunny Boy nung siya po ay mapalapit na sa amin at usap na namin na tumalon daw po yung kanyang kasama.
Tapos, uh, Senator Risa, nung tumalon ba siya, saka ka nag, nung nalaman mo na tumalon sa tubig si Jimboy, saka ka nagpaputok ng tubig?
Chair.
Your Honor, permission to talk.
Yeah.
I have clearance to sa interrogation, Your Honor.
Ay, nako.
Ano sabi niya?
Ano ka, idol mo si Mayo? Ha?
No, Your Honor.
Kaya, tinanong kita, sabi ng team leader mo, nagpaputok ka sa tubig.
Your Honor, nasa piskal na po yung kaso, Your Honor.
So what? Ha? So what yung sa piskal ng kaso nyo? Gusto mo ihinto ang uh, investigasyon ng komite na ito? Dahil may, may kaso na kayo ginagamit? Nobody can stop our investigation. Pero ng Supreme Court dyan. Hindi pwedeng na uh, gawin yung panangga yung uh, uh, kaso na nakapile sa B B C role na yan. Hindi pwede uh, makapigto sa committee hearing na ginagawa ng Senado.
Kaya ano yung sinabi ng team leader mo? Um, tumalon, sabi ni Tumalon, tumalon si sa dagat, sa tubig, tapos ito ang nagpaputok. In other words, Mister Chair, hindi niya nakita talaga pala, kung, kung magbabase natin yung statement nitong kapitan, hindi niya nakita si Jimboy. Nakita na lamang niya yung bang nasa tubig na. Kung sino man nasa tubig, hindi naman kilala, basta pinaputokan niya. It will go by his statement. Diba? Sabi niya, wala kayo nakitang tumalon, wala kayo nakitang Jimboy. Sabi ng kaibigan ni Jimboy, Sunny Boy, tumalon sa tubig si Jimboy, tama. Hindi niya nakita na tumalon si Jimboy, pero sa tubig na si Jimboy, nung makita nila.
Your Honor, doon po sa pinangyarihan po na yun, hindi po makikita si Jimboy na tumalon kasi po meron pong mataas.
Oo nga, sige na, okay, nasa tubig na si Jimboy, tama. Nasa tubig si Jimboy, tama.
Opo.
Oh, kung nasa tubig na siya, doon siya binig pinaputukan kasi nga mistaken identity, pinagkamalan. So, mas lalo malabo ka ngayon. Paano ba makikilala na yun talaga si Bolivar, si Jimboy the Bolivar, samantalang nasa tubig na pala siya, mas lalo naging malabo sa itsura niya, kahit na magkahawig sila, kahit nakambal pa sila, nasa tubig na. Mas mahirap na yung ma-identify. Doon pa kayo tayo magpa-warning shot.
Ulitin ko, Senator Tulfo, ha? Status nito, Kwan? Maliban? Ano status nito ngayon? Naka-inquest? Tapos na na-release? So, saan sila ngayon?
Uh, restrictive uh, custody na po sila sa regional headquarters, sir.
Restricted custody.
Bicutan, sir.
Bicutan.
Yes, sir.
Ulitin ko, tanongin kita, Maliban.
Yes, Your Honor.
Sinabi ng team leader mo, magpaputok ka.
Your Honor, I invoke my rights to self-incrimination.
You are not cooperating with this investigation. I will refuse to, to answer my question. Will somebody, uh,
Mister Mister Chair, I will. I'm reading the, I hope I'm reading the chair's mind.
yeah, go ahead. Yes.
Mister Chair, dahil po nagre-refuse sumagot ng tanong ng komiteng ito ng Senado, si Police Staff Sergeant Maliban, at nagbibigay ng bago-bago, nakakalito, at halatang hindi pa makatotohanang sagot si Police Captain Carpio. I move, Mister Chair, to hold the two gentlemen in contempt.
I second the motion.
So there is uh, a motion coming from uh, Senator Risa Hontiveros to cite uh, Police Staff Sergeant Jerry Maliban, the Police Captain uh, Mark Carpio in contempt. Duly seconded by uh, Senator Raffy Tulfo. Any objection? Hearing none, uh, Police uh, Captain Joseph Carpio and Police Staff Sergeant Jerry Maliban are hereby cited in contempt. So ordered.
Ah, uh, uh, yung ating kwan, yung ating uh, pa, mamaya after this investigation, you take charge of them. Ah, this will serve, this serves as a lesson tayo sa inyo lima. Kayong lima, mag-prepare ka sa investigation dito. Dahil, bakit bakit ako nagpapaputok ka? Self-incriminating na rin sa'yo, maliban? It's not. Kasi it is a fact. Sinabi ng teammate mo, naputok ka. Pag nagpaputok ka, ikaw na bang nakapatay kay, kay, uh, it has, it is to be proven. So, ang akin lang is, magpakatotoo ka, mag-cooperate ka sa investigasyon na ito. Para hindi tayo pabalik-balik yung problema. So, kayo lima, magsalita kayo ng mabuti ha, para hindi ko kayo contempt dito. Kahit na official kayo, kahit official kayo, I will cite you in contempt kapag uh, ayaw niyo mag-cooperate sa investigation. But, ano, ano, kayo, ano, hindi ko naman kayo sinasabi na kagad na masama na kayo pulis.
Salamat.
Kaya naman tayo yung due process. And this, this, uh, this, uh, hearing is the due process. Kaya pinapakita namin kayo. But if you refuse to cooperate, that's another story. Kaya you can be liable to be cited in contempt kapag ayaw cooperate.
Sa akin, Mister Chair, masama silang pulis kasi hindi sila sumunod sa P O P.
Yes,
Police Operational Procedure, marami mga lapses sila nakita ko rito, kaya masama silang pulis. Mga bulok kayong itlog ng mga P N, miyembro ng P N P, nakakahiya kayo. Pero again, hindi ko nila lahat, napakarami pa rin po mabubuting miyembro ng P N P. Kaya lang sobrang tinding ginagawa nila ito, pati yung mga mababait na mamantsahan sa pinanggagawa ng mga to.
Mister Chair.